Hey guys, we're finding churros. <laughs> Wala pang handle yung ano. We're finding churros, guys. Dahil nagkikrave me ng churros, hahanapin namin kung saan may churros. Di ba? <laughs> Montage, montage muna. Let's go! Been a while. Laundry?
Kaya,
Hindi ko nakita. Saan kaya may churros? Di ba dun sa may Robinsons noon may churros, pero clinose nila. Clinose nila, no? Kaya nila clinose yun eh. Ang sarap-sarap ng churros. First time ko pa naman makatikim ng churros ko ng sarap. Mag-concentrate ka muna, Bobby. Oh no. Not na di. Pag mga ganitong oras, wala nang tao. Pero kapag mga alas 3, yan na. Sisilabasan ng mga estudyante. Sila yung classmate na. Ay, may design pala yung coffee light nila. Ang cute. Tao-tao. Snow cookie. Where we gonna go?
Ginger bread. Ginger man.
Gingerbread. Ginger man? Cookie man?
Ginger.
Ginger. You concentrate.
Hindi ko alam. Ginger? Ginger Pokemon.
Cookie. Cookie. <laughs> Ba't may ginger? Hindi naman siya, ano, laya. Luya. Laya. Ano ba dapat? Medyo gloomy na, mainit pa. Counterflow pa, girl. Wala na naman.
Robinsons! Dito na tayo? Op. Kuha ka ng big range. Yan. Kasi kung dyan tayo, babalik tayo, girl. For the vlog ang person. Let's go! Yee! Biglaing. Namiss na brum brum. Ang yaman na siguro ng Robinsons pag naka-pay park. <laughs> Uy, yung bike watan ko. Ay, kamukha niya lang lang. Yes. Hmm? Ayan. Favorite. Sabi ko, churros, hindi waffle.
Ako din. Ano yung gusto mo dyan?
Hindi, ito, oh, pinapakita ko sa'yo. Tama lang ba yan?
Napaglagyan na alin?
Ng mga damit,
Ay, pwede, magkano to?
350. Dito na kami sa Robinsons, guys.
Kaya buy na natin yun. Ito, ito. Okay.
Ano yun? Oh, lighter. Hindi naman natin kailangan ng lighter. Let's go. Finding churros ito. For the churros ang Robinsons, girl.
Wala.
Wala. <laughs> Sarado. Nandito pa lang tayo sa Paraangan. Wala na. Wala na. Wala.
Vegan.
Vegan. Layo naman ng pagchuchurros ko. Kung waffle naman, gusto ko kasi yung medyo crunchy. Okay, wala tayong choice. Magwa-waffle na lang tayo. Double waffle with chocolate. Pwede yun.
Double waffle?
<laughs> Mo ginagamit yung pera ko.
No, I give something here. I put some earlier.
Ah, you put some money on my wallet?
Yeah.
Naduga. Hindi ko nga nakita.
Meron.
Oh, come on. Let's go to Super 50s. The convenience store on earth. Charot.
Saan ka na?
Ba't wala na tayong ganyan? Bibili na naman ng kwan, meron pa lang. Tignan mo naman yung socks, oh. Tignan mo, dali.
Gusto mo lang pa?
Magkano yan? Ba't parang ang haba? Gusto ko ankle lang hanggang ankle lang.
Ito, <laughs> uncle lang.
Clumsy.
Laki. Ito, uncle lang.
<laughs> Gagi. Abot hanggang dalawa yan. Tara na. What else? For the balls. Mga aesthetic na baso.
Wala.
I like that!
Pero nung binilhan kita noon, di mo naman ginamit. Nakakairita.
Joke lang, wag na natin bilhin.
Tatampo pa ako sa part 9, no?
<laughs> Nakyutan lang ako. Mga ano to eh, mga tropa ni Hello Kitty.
Uy! Bili nga tayo ng ganun, oh.
Anong ganun? Ay, ang daming tropa ni Hello Kitty. Ay, ang cute-cute oh. Nakikitan lang ako pero di ako bibili. Siyempre, tignan 98 yan. Maging practical tayo. Parang ikaw na lang yung ano ko. Yung binibideo ko. Oh.
Let's. Ah,
What we're having here is hanger, brush, toothbrush. <laughs> Ano ang kukunin natin dito?
ah. Tinapon mo ba yung ganito ko sa CR?
Hindi oh. Nandun sa ano, nandun sa
Ito.
bumbaan. Ayan, bibili na naman ng mga fabri-fabrika.
Diba?
Let's go!
Amoy mo nga, amoy mo nga, amoy mo nga. <laughs>
<laughs> Loko kayo, spray mo sa akin. Let's go!
Ay, ang cute. Oh, para saan to?
Ano yan? Para saan yan?
Hindi ko rin alam.
Guys, comment down below para saan to. Ay!
Hindi, ano niya siguro. Eh, saan yun?
Ay, hindi. Yung dinidikit siguro dyan. Tapos, ilalagay yung ano, yung metal.
Ano ba yan? Ito yung binili ko.
May bear din, oh.
Kaya ito yung binili ko. 98 pesos, pero mas makakaya mura kayo kay TikTok. Ilan yun? Mga around 50. Link down below.
Let's go. Ililink down below mo?
Oo. Sabi.
Iba na agad yung crinave ko. <laughs> Sabi ko kasi churros eh, wala naman kasi dito. Ay, ang mura. Naka-buy one take one sila. I want fruit. Maasim. Wala?
Wala.
Ay, wala. My gosh. Isang mangga lang. Sumasak. Biglang sumakit.
Oo, oh, naibilang mo nanay.
Wala, yelo naman.
Naisom kahit mo lemon.
Tara na, garod ko. Wala. Wala akong magagawa. Na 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 na. Hab. Ayoko!
Tingnan natin kung may naluluto.
May naluluto bang churros?
Yung anong ready-made, yung itutusal na lang.
Oh, may ready-made? Bago yan ah. Frozen naman yan eh. Niloloko mo.
Frozen nga!
Hmm?
Frozen churros.
Is there frozen churros? I think there's nothing like that here. Pizza lang.
Wait lang. Mimosa. Gusto mo sa mimosa ko. Yung isa favorite mo siya na ano.
I don't like.
Sabi mo pala tinola. Di ba gusto Meron na, oh. Ate, oh. Meron na ang laki. <laughs>
<laughs> Pero hangin yung nasa ano niya. Nasa taas niya. Wala, ang alam.
Ng corn dog.
I don't like. Piprito naman yan eh.
Gusto mo matry?
Ayoko.
Fish sandwich.
Ayaw.
Wait, I'm trying to find your churros. Karage. Yodo.
Bigla ako napatingin here. What's this? What's this? Jam gummy? Wala ano. Walang alam ko. Tara na, tara na. Balik na tayo dun. Okay, yung yan. Under construction yan ngayon. Kaya, dun kami sa labas mag-elevator. <laughs> May nag-hello sa atin. Di ko kilala. You open it for them. Yan. Hospitality check. Ting! <laughs> Go! Go na! Be careful of the car ahead of you. Wee! Memorize na nila yung pangalan ko sa waffle. <laughs> Ano ni boss? Oh, boss, kainin mo na. Kainin mo na. Oh, boss, kain na. <laughs> Ha? Ha? Kuha na kami ng vlog. Sa Robinson. Maraming ano dito, debris.